Ay, talagang binubugahan talaga, guys. Ayan, oh. Hanggang doon yan sa dulo, guys. Nako si Lola. Nako Lola, bakit ka pa kasi nandiyan, Lola? Alam mo na nga mayroong magbubuga. Ayan guys, ayan oh. Ayan, kita nyo yung mga tumatalsik-talsik na mga libag-libag. Hanggang doon yan sa dulo. Tapos niyan, mamaya, ayan, meron pa rin doon sa kasunod, ayun oh. May kasunod pa doon, guys. Kape-kape tayo, guys. Maraming salamat, Ma'am Marilyn. Ayun oh. Nako. Ayun, shout out daw. Oh. <laughs> Ayan na guys, ayan oh. Oh. Okay, maliligo kayo dyan talaga para kay San Juan. Ayan. Na. Sige, maliligo kayo. <laughs> Ayaw niyong sumaway, ha? Oh. Oh. Ayan, tanggal yung mga libag-libag, guys. Oh, ayan oh. May mga vendor pa rin sa gilid, guys. Pero ano na yan sila, nagligpit na. Nasa taas na yan sila, bawal na yan sa baba. Ito yung sakyan ng mga pinagkakarga nila, mga gulay-gulay na mahuhuli. Yan oh, sakyan na yan. Talsik, talsik talaga mga libag-libag niyan, guys. Ayan. Kuliglig. Oh, shout out sa kuliglig. Mga batang hamog. <laughs> Batang hamog eh. Ayan, oh, yung mga kasamahan natin, mga kaibigan, mga bayan. O, di ba? Talagang talsikan yung mga libag-libag. Oh, di ba? Yan sa gilid daw, mag-alis muna kayo, mababasa kayo dyan. Oh, mayroon talaga mga pasaway na sige pa rin talaga sila na diretso kahit na may binubugahan. Sige, pag di kayo tuminto dyan, ang putik dyan, ligo kayo.
Yan. Ang maputik banda dyan eh. Kaya nila talagang binubugahan dyan eh. Good morning, te.
Good morning po!
Ah, di ba? Shout out kay ate. Ayan, tinatanggal yung mga naiwan-iwan ng mga basura-basura. <laughs> Alam mo na. <laughs> Oo nga eh. Ayan nila, ayan oh. Talagang nandun pa rin sila eh. Oh. Sige, maliligo kayo dyan. Di ba? Ayan siya. Ayan, ang linis na oh. Oh. Oh, di ba? Wala kang makita mga libag-libag. Ayan oh. May sexing vlogger dito guys. Ayan oh, sexing vlogger. <laughs> Oh. Ay naku, mayroon pa pala dito mga ano, mga pasaway. Ayan oh. Sige, di nyo paalisin yan. Ligo kayo dyan. Mayroon pa pala dito sa dulo. Ayan na. Ayan na, ligo na kayo dyan. <laughs> Oh, yari kayo ngayon. Mga pasaway. Pag yung mga pasaway, ayaw pa nila magligpit, kinakarga dyan. Ayan oh. Yan. Ang dami talagang pasaway. Marami pa rito hindi nagliligpit eh oh. Oh. Mga matitigas talaga ang ulo. Yari kayo ngayon. Karga kayo dyan pagka di kayo nagligpit. Dito sa parteng dulo guys, ito yung may marami mga pasaway. Ayan oh.
Yan si Sir, oh. Pinipicturean sila, oh. Ah, dito talaga sa dulo. Ayun, oh, marami pang mga gilid, eh, oh. Ayun, oh. Yari yan, kakarga yan. Pag di kayo sumunod. Tanghali na eh. Sobra na kayo sa oras. Ayun, oh, meron pa dun, oh. Yari yung mga paninda nyo. Pag di pa kayo umalis dyan, kakarga yan. Ayan. Dami pa rin talaga pasaway, guys. Ang daming mga pasaway. Ayun, ayaw pa mag-alisa, no? Ito na yung parting dulo, guys. Ayan, oh. Ayan yung sasakyan nila. Pag di kayo sumunod, kaya kinakarga dyan yung mga nahuhuli nila, guys. Yung mga pasaway na di nagliligpit, dyan kinakarga sa truck na yan. Ay, sa van na yan. Yan. Ayun, ang dami dun, oh. Mga pasaway. Oh. Winawarningan pa rin sila.